Ah. thirty minutes lang atong itagal ato kay
Sorry guys, tour guide ako guys. Likot ng cameraman. Lester, Aster. Oh, shucks. Phase two. Ah, dulo-dulo pala yung phase three. Oh my God. Ba't yung side walang bahay? <laughs> Dito na side. Nakailan, ilan times na naka, nakapunta dito? Ah, senior. Ngayon lang? Sabi mo lagi ka nakapunta dito.
Iba pala yun.
O, ito, phase three. O, dito tayo. There's a God. Oh, God tuloy.
Asa may pistre na nakalang
Phase three, ayan, oh. Kalaki-laki, oh.
Asa god?
Ayan, oh. Saan ka nakatingin? <laughs> Galing na, oh. May mga, at least may pangalan, di ka malito.
Ra
Oh, ito, Aster.
three nineteen.
Hindi rin pala basta-basta mga bahay dito, mga say. Baka may mga, ang anong number dito? Ano din ba? Anong, anong lot yun?
twenty-three nineteen.
Ikot mo? Ay, hindi rin pala basta-basta, be. Ang laki.